Money is one of the result of having an abundance mindset. Hindi po baligtad. Baka kasi inaakala mo na magkakaroon ka lang ng abundance mindset kapag nagkaroon ka na ng maraming pera. Pero kung ipinanganak kang mayaman, tapos wala ka namang tamang mindset, pwedeng mawala ang lahat ng pera mo. You can lose it all. Thinking in a certain way or manner is called mindset. Maraming mindset na pwedeng ma-absorb mo. Yung iba, ibabaon ka sa dusa at hirap. Yung iba, magdudulot ng panandaliang saya. Pero ang mindset na magbibigay sa'yo ng purpose at tuloy-tuloy na kayamanan, yun dapat ang unang-una mong inaaral. Ano ba yun? Paano ba yun? Sadly, hindi ito kasama sa curriculum sa school. The good news is, marami na mga tao ang may advocacy to teach wealth and growth mindset ngayon. Ito rin ang main theme ng channel or page na ito. So if you wanna learn more, please follow or subscribe. Sa Pilipinas, hindi naman tayo nauubusan ng mga katatawanan, mga comedy, mga entertainment. Filipinos are easily distracted. Ang mindset natin, to please and be pleased. Pero kapag self-improvement na and money matters na ang usapan, hindi na natin gusto makinig. Cringe-worthy na. Parang tabu pa rin sa atin ang pag-usapan ng pera. Nagtatapos na lang sa sana all ang mga comments natin pag may nakitang post ng mga mayayaman na nag-travel or nag-post ng luxury items nila sa social media. Baka nga pagchismisan pa natin na baka sumipsip lang or nangurakot lang yun kaya yumaman. Look, I am not a billionaire or millionaire. I'm not a millionaire yet. Nor am I a high-profile businesswoman or an entrepreneur. I'm also not a prominent socialite. I am just an ordinary introvert, braving the world of social media para ma-fill up ang large gap ng mga mayayaman sa mga mahihirap na Pilipino. Hindi naman kailangan sobrang mayaman ka na bago ka gumawa ng paraan at mag-launch ng mission to help others. Isipin mo na baka maraming tao ang nangangarap na marating kung ano na ang narating mo ngayon. Kaya ang wish and mission ko, mindset shift para sa mga Pilipino, para kita-kits tayo sa abundance.